Okay lang sa inyo. Magsabay pa ako ng isa.
Oo, hindi okay lang.
Eh, i-complete ko siya after mga six minutes. Tapos inform kita pag nandun na.
Ay, ko-complete mo.
Sa mga nagtatanong nga pala dyan kung paano ako nagdo-double book o triple book, ito yung ginagawa kong technique. So, ino-early complete ko yung booking ng customer. Pero dapat pumayag si customer para para hindi siya mag, magtaka kung bakit na-complete na yung booking niya. So si ma'am, pumayag si ma'am. So, so pag kukuha kayo ng mga kasabay na booking, make sure na hindi naman masyadong lalayo or as much as possible yung way na papunta ron sa drop off nyo. Bale ito mga paps, yung booking na kukuha lang natin kanina, yung manok. So ngayon, pinalipas natin yung six minutes, i-complete na natin. Pero actually mga paps, five minutes pa lang, pwede nyo na i-complete yung booking or early complete ang tawag doon, no, mga paps. Etong technique na to, natutunan ko lang to. Alam mo, kay Chris Ann po, ma'am, papuntang ano to? Vira, Makati.
Yata?
Siya ba nag-book?
Hindi, siya.
Ha?
Siya po.
Ah, siya Makati. Ah. Thank you po. Doon na payment na. Okay. Alright mga paps, ito na ang ating first booking. So bag lang pinadala ng customer. Ayan siya. Buti na lang lagi tayo may dalang eco bag mga paps, no? Yan ang lagayan natin ng mga maliliit na parcel na pwedeng isabit sa harap. So ngayon mga paps, meron na rin tayong pangalawang booking. Papunta naman ng Manila. So pick upin na natin ang ipapadala ng customer, manok. Lalamove po. Stephanie ma'am. Oo.
Diyan na lang sa harap.
Ah, sarap.
It's okay. Lagi talaga sa harap to. Sukay ko na to eh.
Mm, sarap. Ah, okay. Sa ano to? Sampaloc, no?
Oo. Pwede mo lang sabayan yan na kung kaya mong sabayan.
Oo, ma'am. Eh, ang gagawin ko nito, ma'am, ano? Okay lang sa inyo. Magsabay pa ako ng isa.
Oo, hindi okay lang.
Eh, i-complete ko siya after mga six minutes. Tapos inform kita pag nandun na.
Ay, ko-complete mo? Paano kung matatrack na ano?
Opo. Ma'am, ma'am. Eh, ma'am, matatrack. Eh, P P M naman kita, ma'am. Na, oh, huwag kang mag-alala, ma'am.
Ah, sige. Paano lang?
Legit naman tayo, ma'am. Naka-vlog ka, ma'am.
Picturean ko kita.
Mag-hi ka, ma'am. Naka-vlog ka.
Ay, vlog ba yan?
Ah, yes, ma'am.
Hello!
<laughs> Pick up tayo.
<laughs> Taray, vlogger ka pala ah.
Mm, nag-pick up tayo kay ma'am ng twelve kilos na manok, mga paps. So, eto na.
Oo, paninda kasi yan. Ano yan eh, parang tapsilogan yata yun.
Papuntang Manila. Opo.
Order niya sa akin.
Kainan siya, ma'am. Opo, nakita ko eh.
Ito pala.
Oh, ma'am, subscribe ka na sa akin, ha?
Ha?
Mag-subscribe ka na sa akin. Ay, ma'am, doblehin natin, okay lang.
Ah, sige, kuha ko ng
Para sure po, opo. Right, mga paps. So, eto na yung ating second booking kay ma'am.
So sabi ni ma'am, sabayan ko daw yung booking niya. So meron na tayong dalawang booking ngayon. So ang ginawa ko, kinausap ko si ma'am. Sabi ko kay ma'am kung okay lang, i-complete ko yung booking niya after six minutes. Sa mga nagtatanong nga pala dyan kung paano ako nagdo-double book o triple book, ito yung ginagawa kong technique. So ino-early complete ko yung booking ng customer. Pero dapat pumayag si customer para para hindi siya mag, magtaka kung bakit nakakomplete na yung booking niya. So si ma'am, pumayag si ma'am. So i-inform niya yung customer pag nasa drop off na kayo para hindi sila maghahanap o manghuhura kung nasa na kayo mga paps. Opo ma'am, sa likod na lang po. Sige ma'am. Sa kanya na rin po ang payment, no? Okay.
Sabihin ko na pick up ko. Thank you.
Okay.
Subscriber.
Uh, mag-subscribe ka, kailangan mag-comment ka. Pag hindi ko nakita comment mo, hindi kita shoutout.
Grabe.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Sa YouTube yan. Ayan. Ayan, yung helmet ko.
Ah, wow. Wow, dami ng subscriber ah.
Uh, sige ma'am.
Sige, thank you.
Oh, so thank you ma'am. Sige po. Alright. So ganun na nga ginagawa ko mga paps. No, kinakausap ko yung customer kung okay lang na sabayan ko pa. So yun, mamaya, i-early complete natin yung kanyang booking para makakuha pa tayo ng isa pang kasabay. So pag kukuha kayo ng mga kasabay na booking, make sure na hindi naman masyadong lalayo or as much as possible yung way na papunta ron sa drop off nyo. Alright. Bale ito mga paps, yung booking na kukuha lang natin kanina, yung manok. So ngayon, pinalipas natin yung six minutes, i-complete na natin. Pero actually mga paps, five minutes pa lang, pwede nyo na i-complete yung booking or early complete ang tawag doon, no, mga paps. Etong technique na to, natutunan ko lang to. Almost three years na ako nagla-Lalamove. So siguro, na-discover ko lang siya, hindi ko na rin maalala kung paano. Basta na-discover ko siya na pwede pala siyang i-early complete. Basta kailangan palagpasin niyo yung five minutes. So para sure, six minutes na lang. So eto, na-complete na natin siya. Kung makikita nyo, yan, na-complete na. So ngayon, eto na lang yung booking natin ngayon. Isa na lang. Kanina dalawa, di ba? Wala na. So ngayon, pwede na tayo maghintay ng panibagong booking na kasabay. So ganun ang tekniko. Kaya shoutout sa nag-comment sa akin kung paano ko ginagawa yung pag to double book o triple book mga paps. So yan. Yan, hintay tayo ng kasabay na booking na pa Manila rin or pa Makati.
Maghihintay pa rin tayo mga paps ng pangatlong booking na isasabay natin. So, ito yung disadvantage ng pagkuha ng triple book, no? Kasi yung first book na nakuha mo na, automatic madedelay ka na dun. Ayun mga paps, lumipat na tayo ng pwesto kasi hindi pa rin tayo makakuha ng pangatlong booking. So kanina maraming lumalabas na booking na pa Manila, no? Nung hindi ko pa nako-complete yung isa nating booking. Nung na-complete ko na, wala na akong makuha na booking na pa Manila. Wala na rin masyado lumalabas. So ngayon hintay-hintay lang tayo. Ito may e-wallet. Ito pwede, e-wallet siya. Ermita Manila, pwede to. Ayun. Sana nakuha natin. six kilometers yung pick up pero ayos lang. Mahalaga may third booking tayo makuha. Uy, papuntang Torre de Manila sa Manila. Ayos. Tanong natin kung ano na yung papadala ng customer. So eto na yung third booking natin mga paps ha. Third booking. Pag na-pick up na natin to, diretso na tayo biyahe. Hello po, Lalamove.
Hello. Okay, kuya.
Ah, sir, ano yung pipick upin ko, sir?
Sapatos lang po isa. Po?
Ano po yung pipick upin ko, sir?
Sapatos lang po isa. Maliit.
Sapatos. Sir, okay lang, isabit ko lang sa harapan. Wala akong lalabag eh. Okay lang.
An ano po, sir?
Isabit ko lang sa harapan. May, may paper bag naman siya or plastic yung sapatos.
Oo, sir. Basta as long as safe, safety lang yung sapatos, sir. Wala namang problema sa akin. Basta safety lang po.
Opo, safe naman, sir. Sige, sir. Ingatan natin yan. Sir, hintayin mo ako. Ha. Papunta pa lang ako dyan.
Sige, sir. Okay, sir. Copy. Tawag na lang.
Ah, katawag na lang po ako pag nandiyan na po.
Okay po.
Okay.
Sige po. Sige po. Ingat.
Okay. Ayun mga paps. So, lagi nyo rin tatandaan, magti-triple book lang kayo pag ang mga parcel yung nauna, eh maliliit kagaya nito. Hindi ganun kalakihan. Kagaya nitong isa yon. Ito, kaya pa to. Kahit twelve kilos yung manok ko, yung kaninang booking na pangalawa, ayos lang kasi hindi naman siya bulky masyado.
Kinabukasan.
So, tara, kunin na natin yung sapatos. Let's go! Alright mga paps, dito na tayo sa ating third pick up. Sir, pick up. Sa Hello sir, nasa vlog eh.
Hello guys, magandang hapon. For today's video na dito. Oh. Shout out po kay S J Ino at saka kay Rodolfo Binco sa Sidla Balay Guard.
Building six, sir. Ayun, shoutout kila Chip. Okay.
Ah, follow naman po Julius Ino sa my Facebook account.
Ah, sige Chip. Mag-subscribe ka sa akin, Chip ah.
Oh, sige, bigyan mo sticker.
<laughs> Wala akong dalang sticker ngayon. Mag-print pa lang ako.
Ano pangalan?
Paparasti.
Paparasti. Sige, now na.
Ah.
I-follow back mo ko. Hello.
Pa uh, si Chip. <laughs> Thank you, Chip. Alright. Alam agad ni Chip na naka-vlog siya. Umiilaw kasi yung ating action cam mga paps. Meron siyang red light na maliit lang sa gilid.
Lalamove, sir. Ayun.
Take the next left, then your destination will be on the left.
Si ano, papuntang ano yan eh. Torre de Manila, Eugene.
Eugene.
Ah, Eugene Yarcia. Ay, tama yun, sir.
Okay na, picturean ko kuya.
Ah, sige, sir.
Okay na kaya po. Safety na lang po ah.
Ah, isa lang. Sige, sir, salamat. Alright mga paps, so ito na nga yung ating third booking. So meron na tayong dalawang Manila tsaka isang Makati. So ibiyahe na natin to kasi nag-aantay na yung ating mga customer, lalo yung ating first customer tsaka yung second, no. So tara mga paps, sama kayo sa biyahe ko. Let's go! Alright mga paps, Manila na tayo. Malapit na tayo dun sa ating first drop off. Dito na tayo sa ating first drop off mga paps. Tata Achot, yan. Boss deliver, Lalamove.
Oh, five tres.
Kay Tres po.
Ayan, sarap na din.
one fifty-three lang ma'am. one fifty-three. Ah, dito ko na po ah. Alright mga paps, dun nga pala sa ginagawa natin, no, pag early complete ng booking. Bago nyo pala early complete, dapat ini-screenshot nyo kagaya itong ginawa ko. Ini-screenshot ko siya para may reference ako kung saan location ko i-deliver at saka kung kanino tao at saka may number. Kasi mamaya early complete nyo tapos wala pala kayong screenshot, kaya rin mahirapan mga paps. Alright. Okay na to sir? Ha?
Kano ba yan?
One five three ata.
Oh, one five three lang.
Ay na, babarihan natin.
Sige, ba rin mo lang pang ano ma'am.
Baka, baka hingin nila sa
Hmm. Kaya may tagmamiso ka ma'am.
Zero nine ko na.
Ay.
Madumi na yan, ma'am.
Thank you ah.
<laughs> Thank you po, ma'am, thank you. Okay na to?
Opo, one fifty-five.
Ah, thank you po.
Wala na lang tres eh.
Ay, hindi, kulang pa nga, ma'am.
Ano?
one fifty-three, one forty-five lang, oh.
Ay, one forty-five.
Oo.
Ay, baliktad tayo. Okay na.
<laughs> Ah, yan.
Okay na yan.
Yan. Kulang ako ng dos.
Ayan, okay lang yan.
Ah, pagbalik ko, bigyan kita sticker.
Sige.
<laughs> Thank you.
Pasyal ka kuya ha.
Thank you po, okay. Alright mga paps, bed na. So, punta na tayo dun sa next uh, Ermita. Nandito na tayo ngayon sa Quiapo mga paps. So, pa-rush hour na. Matraffic na dito. So, dito tayo sa ilalim dumaan. Dahil ito lang naman talaga ang daan. Wala nang iba. Pag galing Espanya, no? Alright. So, simula doon sa ating drop off kanina, four kilometers na lang papunta ron sa Ermita, no? Doon sa Torre de Manila, sa next drop off natin. Ayan, naka-on na.
Ah, nakadami na.
Wala lang akong dalang sticker, <laughs> sayang.
Nakadami na.
Ano pa lang? Tatlo?
Anong biyahe mo?
Lalampa ano ako? Ah, Torre de Manila.
Ano yung binibiyahe mo?
Lala, Lalamove. Saan ako sticker eh?
Ilan dala mo?
Na,
Lalamove.
ano, tat tatlong booking. One way.
Diskarte lang, no?
O, diskarte lang. Kakausapin mo lang na maayos yung customer pag pumayag. Complete na. Natrap tayo dito mga paps sa Quiapo. So, dito ako pinadaan ng mapa. Kasi yung drop natin kanina, dun sa Espanya. So, no choice. Ito lang yung way. Hindi tayo makaka-U-turn. Kaya dito na tayo dumaan. Pag tinignan nyo sa mapa mga paps, kulay pula. Ayan oh, ibig sabihin traffic. Grabe singitan dito mga paps. Ayun, may simba. Kaya pala traffic. Alright mga paps, nandito na tayo sa Torre de Manila. So, drop na natin yung shoes ng customers. Keep Lalamove.
Jeep, iwan lang sa blue tent. Okay.
Ay, meron dyan.
Alright mga paps, so madali lang makapasok dito sa Torre de Manila, no. Sabihin mo lang Lalamove. <laughs> Pero dapat Lalamove rider ka talaga, may deliver ka. So ayan, iwan natin dito sa blue tent yung parcel ng customer. Ayun.
Alam ko, ma'am. Pangalan na lang po.
Boss, iwan lang daw dito.
Wait lang. Anong unit niya, kuya?
Uh, two four one six.
Bayad na po?
Ah, bayad na po to sir. May pangalan naman dito sir, sa U G N.
Pagkain ba yan?
Ano sir, sapatos? Yan, Eugene Yarcia. two four one six po. Okay, salamat sir.
Sige.
Okay. Ayun mga paps, so nag-drop na natin yung ating parcel dito sa may Torre de Manila. So next na natin sa Makati. Pira Condominium.
Tabi. Oo.
Ah, walang pangalan ma'am eh. Pero ito number nyo.
Wala.
One, okay.
Oo.
one seventy-nine lang po. Ay, sorry po.
Kayo na lang bente.
Sige po. Thank you po. Sige ma'am. So dito na muna tayo tatambay para maghintay pa ng ibang booking. So nakakatatlo na tayo. Marami namang lumalabas na booking mga paps. Pero pipili tayo ng magandang drop-off location. Yung drop-off location na pagdating natin dun, may makukuha rin tayong booking. May nakakuha na tayong booking ngayon mga paps. Mula dito sa Makati papunta ng San Mateo. Sa baba lang to ng Batasan. So tara, punta na natin. Alam mo ma'am, confirm ko lang name mo ma'am. Papunta kay Migs po.
Oo.
Ah, sa kanya na po ang payment?
Sa kanya.
Sa kanya. Sige, salamat po. Alright mga paps, ito lang yung parcel ni ma'am.
Sulit. Eto na mga paps, nakakuha tayo ng kasabay. Mula dito sa Makati, papuntang Antipolo, no? So bungad lang to ng Antipolo. So pick up location nyo, six fifty meters lang. Punta na natin mga paps.
Head northwest on A.
Eto na yung kasabay natin na booking mga paps, papuntang Antipolo.
Mabini Street toward Dona Epifania, then turn right onto Doctor Jose P.
So pagkain lang daw.
Rizal Avenue.
Ayan, pagkain. Medyo mabigat lang pero ayos lang.
Head northwest on A. Mabini Street toward Dona Epifania, then turn right onto Doctor Jose P. Rizal Avenue.
So deliver na natin to mga paps. Meron tayong pa Antipolo at pa San Mateo.
Turn right onto Doctor Jose P. Rizal Avenue R four.
Shoutout kay Chip. Yan, dito tayo sa mga Antipolo mga paps. Walang dala, naubos. Nangingi ng sticker si Chip. Kailangan na talaga natin mag-print ng sticker mga paps. Jala Rodriguez. Lalamove, sir? Kay Jala Rodriguez po? Okay. Ito sir, deliver. Bayad na to sir. Sir, oh. Sir.
Thank you.
Sige po. So pupunta na tayo sa Antipo, sa San Mateo. Sir? Ah. Dog milk? Ah, okay. Ano, check natin sir ah. Hmm, Arlene, napunta kay Jenny.
Opo.
Okay.
Pa-picture na ako.
Salamat po. Thank you sir. Salamat po. Thank you sir. Ito na yung parcel mga paps. Dog milk lang. Papunta ng San Agustin. Sabit lang natin yan dyan, oh. Sakto yun. May nakuha na tayong kasabay ngayon mga paps na booking. Dalawa yung pick up location nito. Pero parehas dito sa may Don Antonio lang banda. Sa may Vista Real. So kukunin natin isang pagkain tsaka isang sapatos. Tapos di-deliver natin sa Novaliches. Tara. Pero pick up, lalamove.
Sir, oh. Tuloy, sir.
Kay Tita Lulu po.
Ah, oo.
Ayan.
Ibigay kay Mitch. Ay, tapat ng fifty-three.
Okay, thank you po.
May, ay, kasi doon sila huminto parati.
Oh ma'am, nandun yung pin.
Oo nga eh.
<laughs> Kaya napatawag ako bigla eh.
Ganun. Ano kayang pinang ilalagay ko?
Oh, sige, okay lang po. Sa kanya na po ang bayad, no?
Oo.
Sa drop off. Sige po. Okay. Alright mga paps, nakuha na natin yung isa, yung pagkain. So puntahan natin yung isa pa kasi sapatos naman yon. Malapit lang daw sa guardhouse. Check natin kung nakakailang booking na tayo kay Lalamove. So nakaka limang booking na tayo. So yung dalawang booking natin ngayon, pang-anim tsaka pang-pito natin. Ayan o, dalawa. So isang two hundred twenty-three tsaka isang one oh seven. Yun. Ayan. Shoes daw yun, ma'am.
Oo.
Apo. Okay po. Picture po. Ah, sige po.
I-send ko lang sa'yo.
Ah, salamat po. Sige po. Okay, so ito na yung shoes. Maliit lang pala siya. Ayun. Biyahe na natin to mga paps. one hundred seven lang, ma'am.
one hundred seven?
Apo. Ay, kayo pala, ma'am. Akala ko dun <laughs> sa labas. Thank you po. Sige, ma'am. Mga paps, na-drop na natin yung parcel dito sa may San Agustin, Novaliches. So, yung last drop off na natin ngayon, mula dito, four kilometers na lang yung distance niya. So, tara, puntahan na natin.
Mga
Lalamove, ma'am.
Yes, sir.
Okay, mix po, no? So, thank you po. So, time check natin, mag-aalas diyes na. Dito ko na rin puputulin tong ating vlog mga paps. Mga paps. Mga paps. Kung umabot kayo dito sa dulo, maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang gantong video, ang gantong content, huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe or follow to my channel, Paparasti. Alright, see you in my next video, mga paps, and ride safe always, and bye-bye.